Yo, what's up mga kasandugo? Magandang araw po sa ating lahat. And uh, it's been a while mga kasandugo since the last time na nag-video tayo. But for today, I'm back. So mga kasandugo, for today's video, we are here in a wedding ceremony. So atin po tayo ng isang wedding ceremony uh, dito sa uh, Saudi Arabia. Okay? So mga kasandugo, ito po ay isang uh, hall na kung saan uh, ginaganap, gaganapin dito ang isang uh, uh, kasalan. So, ayan, kung nakikita nyo sa aking likuran, there are so many people here. Young boy, ayan, mga young boy. Uh, so, ayan po ang uh, wedding hall. Uh, ano, no, this is the reception. So, dito po gaganapin ang uh, reception after ng wedding. So, mga kasandugo, abangan nyo ang ating videos for today. So, dito lang po yan sa ating Mangyan Tribe. So, mga kasandugo, kung sino po sa inyo ang hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, please do subscribe and like <laughs> our channel. <laughs> Ang gugulo, ang gugulo ng mga bata. <laughs> Kukulit, kukulit ng mga Saudi. <laughs> So, alright. So, ayan po mga kasandugo ang uh, nakikita nyo. Ayan. Uh, ito po ay uh, wedding uh, reception. Ayan, wedding receptions. So ayan po ang yung mga na yan, nakikita niyo po ay uh, uh, nag-aantay yan ng uh, bride at saka groom. So once they arrive in this place, so magi-start na po ang uh, program. Alright, so ayan mga kasandugo, andito pa rin tayo sa reception hall. So ayan. Alright. <laughs> So this is my colleagues, my co-worker, and uh, ayan. <laughs> Mga bata ay ang kukulit eh, no? <laughs> Uh, gustong-gustong <laughs> sa video eh. So ayan. So ito po ang ating reception. So we are waiting for uh, the groom and the bride to arrive. Once they arrive, so uh, the program will be uh, started. So for now, nagbibideo lang muna tayo rito uh, para makita nyo lang lahat. Ayan po ang mga invited na mga Saudis na nandito. Alright. So, this is my co-worker, supervisor from uh, sales supervisor, and this is the uh, poultry supervisor. So, we are invited here mga kasandugo. Hindi po tayo nag uh, uh, gate crash dito, ha? Hindi po tayo nag gate crash. Tayo po ay invited sa uh, wedding uh, celebration or wedding ceremony na ito. So mga kasandugo, just stand by for more.
So, ayan mga kasandugo ang uh, <clears throat> excuse me, excuse me. So, ito po ang wedding uh, hall. So, dito po gaganapin ang uh, ceremony. Ito, itong bulwagang ito. So, ayan. Ito yung mga visitors, nakaabang na yung mga yan. Once the groom, the groom and the uh, bride arrive in this area, so mag-i-start na po ang mga programa. Ito po yung mga mga panauhing pandangal, ika nga. Ayan. So, lahat po ay nag-aantay. And, uh, Peredo. When roll hen ada na pa? When roll, when, when roll hen? Ah, when roll hen? Roll dakel. Ah, okay. So, we're going inside. We're going inside. So, ayan, pasok po tayo sa loob. Pasok po tayo sa loob. Ha? Wait for them. Where, where are they now?
Call them, but uh, they said they're coming.
Habibi, after this, uh, all people go inside, they will close the door, then we are not able to go inside. We are not able to eat. Lazim eat. Ayan mga, ayan mga kasandugo, ayan na. Ah. Hanap na tayo ng mapupwesto, ano? Kita nyo, mga kasandugo, oh. Buong, buong baka, oh. Grabe, oh. Oo, buong, buong baka, oh. Buong, buong baka, oh. Full. So, ayan. Ayan, mga kasandugo, ayan, nagkakain na na. Uh, so, hanap na lang tayo ng pwesto. Kahit saan dyan, mga kasandugo. Basta umupo ka lang dyan. At uh, umupo ka lang, makisalo ka lang dyan, walang problema yan. Hmm. Um, nakita niyo yung mga, yung mga yan. Kunyari, yung pagkain na yan, mga kasandugo. After nilang uh, matapos kumain, yung matitira dyan, panibago na namang batch ang upo dyan. Kung ano yung natirang pagkain, yun yung uh, kakainin din ng mga susunod. Yan po ang uh, uh, culture dito. So, ayan, naghahanap kami ngayon. Ito, itong dalawang to, naghahanap kami ngayon ng mapupwestuhan. Basta merong bakanting pwesto, wala pong problema dyan. Walang, walang ano yan, walang pihipihikan, walang arte-arte. So, where will you find the place? Any, any place. Let's go for the young guys. Let's go for the young guys. So, hanap tayo ng mapupwestuhan, mga kasandugo. So, hanap tayo ng mapupwestuhan. Chicken, oh, napakalaking chicken. So, ito, ito may pwesto. Pwede tayong pumwesto rito. Yan, there, there, steaks. Where? Ito may pwesto rito, pwede tayong pumwesto. Anywhere, anywhere we can we can sit and uh, eat. Ayan po. So, wala pong ano yan, wala pong ano yan, arte-arte dyan. Basta umupo ka dyan. Ah, take your seat now. Okay, come, come. Ha? We'll wait these people.
Okay, we'll wait for we'll wait for them. So, doon sana po, pwede na akong pumwesto doon. Kaya lang, uh, inaantay pa namin itong mga, yung dalawang kasama namin. So, ayan po, ganyan po ang culture yan. Katulad niyan, ganyan, no? Yan. Uh, pwede kang umupo dyan. Eh. Nakita mo bakante na yan, pwede kang umupo dyan. Uh, you can sit this vacant place or, or here or anywhere here. Wala pong magrereklamo dyan, bakit ka umupo dito? Wala. Ganyan po ang uh, culture dito sa Saudi. Hindi ka man nila kakilala o kakilala ka nila, it doesn't matter. Hmm. Kaya lang uh, hindi pa kami umuupo. Ayan, oh, may mag-assist sa amin. May nag-assist sa amin. So, ayan, oh, kita nyo, oh, dami. <laughs> So, ayan. Tapos na yung iba. So, pero yung nakita niyo yung mga kasandugo, yan, yan, natira na yan. Diyan uli uupo yung panibagong batch. So, so where will we go? This, this one, this one, this one, this one? Ah, this one still more. Okay. So, ito yung kanina. So, dito tayo ngayon pupwesto. Dito tayo nga upo. Okay, let's, let's sit down. So, sabi ko sa inyo mga kasandugo, after na matapos nila, oh, so next batch na naman ang uh, kakain dito. So, ayan, nakita nyo yan, mga natira. Ayan, mga, yan, yung mga tira na yun. Ito, ito, meron pang uh, upo dyan mamaya. Mga next batch. So, ito yon yung pinag-alisan nung kanina. Kami naman ang pupwesto rito ngayon. So, as you can see, pwesto, man. Wala nang ano, wala nang arte-arte. Kamay-kamay na to. Sama-sama na. Kinamay ng iba, kakamay na rin namin. <laughs> Ganyan po dito, walang arte-arte. Yan ang kultura ngayon. Ganyan ang kultura dito sa Saudi Arabia. Kasandugo, halukayin natin yan. Ayun yun. Lipat tayo ng pwesto. Lipat. Dito tayo. Yan. Nandito ang pinaka mga laman-laman, no? Ay, grabe, oh. Lupit, oh. Oh.
Grabe mga kasandugo, ayan oh. Ayan oh, halukayin natin yan oh. Hmm. Grabe. Grabe laman oh. Oh. Sa ganitong mga kasalan dito sa Saudi, kahit di ka kilala, walang magtatanong sa'yo saan ka pupunta, anong ginagawa mo rito, invited ka ba? Wala po. Basta pagdating mo rito, ayan oh. Kita mo, kami magkakasama rito. Kita mo, hihiwain natin itong taba na to. Uy, grabe oh. Ah. Ayan. Too much fat. Ah, ito po ay ano, tupa. Tupa po ito. Tupa. Ito yung mga pure meat, oh. Pure meat. Mm-hmm. Ayan, oh. Halukay. Halukayin natin yung laman. Grabe, oh. Ang sarap pa ng kanin ko yan, oh. Kita mo yan. Yung ilalim niyan, halukayin natin yan. Ilalim, oh. Oh. Ay, grabe, oh. An Ayan, oh. Oh, grabe. Oh. Pure, pure. Pure na ano to, meat. Everyone is enjoying for food. Kita mo yan, yung, yung butas na yan. Halukayin natin yung butas, oh. Uy, init. Pero ang sarap, oh.
Pure meat. Ayan mga kasandugo, oh. Panibagong batch. <laughs> Another batch ka. <laughs> Ito pa yung mga colleagues ko uh, from Almarai.
Huh? Me? Me?
Uh, except one, this uh, Majinun, ada na parwahin na Ada Majinun na.
Except one. Hold picture, picture, picture. Tell him to one take picture.
Okay, okay. Okay, I'll take picture ha. I'll take picture. So ayan mga sandugo at uh, ayan panibago. Panib sa pino sinupuan namin, no, panibagong batch na naman yung nandun. Uh,
الراس كريم كريم وانت اصلك على الراس على الراس على الراس، ألف مبروك والليل هني. عشرة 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 البيجي. الساحة يا شباب، عن اذنكم يا شباب، الساحة الساحة يا جماعة. يلا يا أم الثوب الأسود وش عاجبني أنا، أم الثوب الأسود وش عاجبني أنا، قلبي عليك حنين، قلبك علي شلونه، قلبي عليك حنين، قلبك علي شلونه، السي وليد السي، يلا نلعب شوية، السي عيال السي، ونلعب شوية. أنا إيش قلت يا عنيزي، أنا إيش قلت يا عنيزي، انت زعلت علي. يا غالب عاشوا ولد ولد ولد، وصل وصل وصل، عشرة عشرة، يلا حيهم. يما الهوى عذبني وغير حالي، يما الهوى عذبني ودمر حالي، ترى مرت الظلم والمعاني اسمع يا ولد سكران ترى مرت الظلم والمعاني. العشق اللي بعد العصر والطين كل شباب ومن شباب العمرية.
So ayan mga kasandugo, uh, uwi na po kami at uh, dito na po nagtatapos ang ating video. Bagamat hindi pa tapos yung uh, program nila doon, mga nagsasayaw ng mga Saudi, eh, iskierda na po tayo. So salamat po sa inyong uh, pagsuporta, sa inyong uh, panonood, at uh, kung hindi po po kayo nakapag-subscribe, uh, subscribe sa ating channel. Please uh, do like and subscribe po sa ating channel. Uh, kalimbangin nyo na yung bell dyan para naman matauhan si Medalya. So ayan, thank you so much mga kasandugo sa inyong pag-subaybay. Uh, Hanggang dito na lang po at marami pong salamat. Bye bye!